Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa tanong ng dalawa nating viewers dahil halos pareho ang kanilang tanong. Tanong ni Cheng Cheng. Magandang hapon, attorney. Ako po ay magtatanong regarding sa aking situation ng aming partner. Partner ko po ay hiwalay na sa asawa niyang lalaki pero kasal po sila. At sa kasalukuyan, attorney, may napundar po kaming lupa at bahay at nakapangalan po sa akin. Ang tanong ko lang, may karapatan bang maghabol ang kanyang asawa na lalaki sa naipundar naming dalawa ng aking partner? Salamat, attorney. Sana masagot ninyo ang aking katanungan. Tanong naman ni Angeline, "Hi attorney, may karapatan ba ang aking ex-live-in partner na manghabol sa lupa na ipinundar ko lang dahil wala siyang trabaho at talagang hindi siya nagtrabaho? Wala kaming anak at sarili ko lang ang nagtrabaho at nagpundar sa nasabing property. Actually, yung motor na aking pinundar ay kanyang ipinagbili. Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May karapatan ba ang asawa ng iyong live-in partner sa mga property na nabili at naipundar ninyong dalawa ng iyong partner? Halimbawa, sina John and Mary ay magka-live-in. Nagsama sila bilang mag-asawa pero hindi sila kasal. Hindi sila pwedeng magpakasal dahil kasal pa sa iba si Mary. Meron siyang asawang iba. Meron silang mga nabiling property sa pamamagitan ng kanilang magkasanib na kontribusyon. Kung sakaling yayao si Mary, paano hatiin ang mga property nilang naipundar habang sila ay magka-live-in? Ang sagot ay nasa ating Family Code, nakasaad sa Article one forty-eight ng Family Code na sa mga kaso ng pagsasama ng hindi kasal, dahil hindi sila pwedeng magpakasal dahil wala silang kapasidad na magpakasal, May asawa ang isa o silang dalawa ay may asawa, tanging ang ari-arian na nakuha o nabili nilang dalawa sa pamamagitan ng kanilang actual na pinagsamang contribution ng pera, ari-arian o industriya ang dapat nilang pag-aari ng naaayon sa kanilang contribution, base sa kanilang contribution. Halimbawa, kung bumili sila ng bahay na one million pesos, si John ay nagbigay ng seven hundred thousand pesos bilang kanyang contribution at habang si Mary naman ay nagbigay ng three hundred thousand pesos na kanyang contribution, ang pag-aari ni John sa bahay ay seventy percent habang si Mary naman ay thirty percent dahil ito ang kanilang actual na contribution sa pagbili ng bahay. Pero sa situation na walang patunay na actual na contribution ng bawat isa sa kanila pero pareho silang may contribution, ang kanilang mga contribution at share ay ipinapalagay na pantay. Kaya kung bumili sila ng bahay at hindi malaman kung sino ang may mas malaking contribution, kung sino sa kanila, sa kanila ang may mas malaking ambag sa pagbili ng bahay, ipinapalagay na pantay ang kanilang contribution. Equal ang kanilang contribution. Nangangahulugan na ang pag-aari ni Mary sa bahay ay fifty percent at si John naman ay fifty percent sa, gan- sa ganitong situation. Maliwanag na ang pag-aari nila ay base sa contribution ng bawat isa sa kanila. Ang tanong ngayon ay kung may karapatan ang asawa ni Mary sa kanyang share na naipundar nilang mag-live-in. Ang share ni Mary sa naipundar na property ay mapupunta o kaya isasama sa conjugal o absolute community ng kanyang unang kasal. Nakasaad sa Family Code na kung ang isa sa mga partido ay valid na kasal sa iba, ang kanyang share, ang kanyang bahagi sa naipundar na property ay dapat na mapasama sa absolute community o kaya'y conjugal sa naturang valid na kasal. Dahil isasama ito sa conjugal o absolute community sa unang kasal, merong karapatan ng asawa ni Mary sa kanyang estate. Tungkol naman sa pangalawang tanong kung merong karapatan ang dating live-in partner sa property ng naipundar kahit walang ambag. Halimbawa kung si John and Mary ay nagsama bilang mag-asawa ngunit hindi kasal pero malaya silang magpakasal kung gustuhin nilang magpakasal dahil pareho naman silang walang asawa. Mga binata at dalaga naman sila kaya lang mas gusto nilang mag-live-in. May karapatan ba ang walang ambag o contribution sa pagkuha sa property?
Maliwanag ang nakasaad sa Article one forty-seven ng Family Code na kapag ang isang lalaki at isang babae na may kakayahang magpakasal sa isa't isa at namuhay bilang mag-asawa na hindi kasal o kaya sa ilalim ng walang bisang kasal, ang kanilang mga ari-arian na nakuha nilang dalawa sa pamamagitan ng kanilang trabaho at industriya ay pinamamahalaan ng patakaran sa co-ownership. Ang mga ari-arian na nakuha habang sila ay naninirahang magkasama ay dapat ipagpalagay na nakuha sa pamamagitan ng kanilang magkasanib, magkasamang pagsisikap, trabaho o industriya, at ang mga ito ay pagmamay-ari nila ng pantay. At kahit na walang ambag o hindi lumahok ang isa sa kanila sa pagkuha ng anumang property, dapat na ituring na nag-ambag sa pagkuha nito kung ang gawain naman niya ay pangangalaga at pagpapanatili ng pamilya at ng sambahayan. Ang mga pagsisikap sa pangangalaga at pagpapanatili ng pamilya at sambahayan ay considered, itinuturing na contribution sa pagkuha ng ari-arian ng isang walang sweldo o walang kita o walang trabaho, basta siya yung nangalaga, siya yung nagpanatili ng pamilya at sambahayan. Pero kung ang isa uh, o kaya silang dalawa ay kasal sa iba, ang pangangalaga at pagpapanatili ng pamilya at sambahayan ay hindi itinuturing na contribution. Hindi ito contribution kung sila ay may asawa, hindi sila pwedeng magpakasal. Sa mga situation na ang mga nagsasama o magkalibin ay kasal sa iba, dapat may actual na contribution para masasabing co-owner siya sa property. Hindi niya pwedeng sabihin na siya ang nangalaga at nagpanatili ng pamilya at sambahayan dahil hindi ito applicable sa mga nagsasama na ang isa o silang dalawa ay kasal sa iba. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating topic. Maraming salamat. Bye-bye.